Kamusta, mga kaibigan? Ako si Unbox. At ngayon, maglalakbay tayo patungo sa Pilipinas para alamin ang ilan sa mga pinakamatinding problema na hinaharap ng ating bansa. Ang Pilipinas ay may magagandang tanawin, masayang tradisyon, at makulay na kultura. Pero sa likod ng mga ito, maraming pagsubok na hinaharap ang ating bansa. Isa sa mga pinakamatinding problema ay ang korupsyon. Ito ay isang komplikadong issue na nakaapekto sa lahat ng bahagi ng lipunan. Mula sa gobyerno hanggang sa pribadong sektor, ang korupsyon ay humahadlang sa pag-unlad at nagdudulot ng kawalan ng tiwala sa gobyerno at mga institusyon. Ang kahirapan ay isa pang malaking hamon. Maraming pamilya ang walang sapat na makain, hindi makapag-aral, at hindi makabili ng mga pangunahing pangangailangan. Ang patuloy na pagtaas ng presyo at kawalan ng trabaho ay lalong nagpapalala sa sitwasyon. Ang kawalan ng trabaho at underemployment ay nagdudulot ng kahirapan at hindi patas na oportunidad para sa maraming Pilipino. Marami ang napipilitang magtrabaho na hindi naayon sa kanilang kakayahan at napipilitang magtrabaho sa hindi ligtas o maayos na kondisyon. Ang pangangalaga sa kalikasan at environmental degradation ay isa ring malaking problema. Ang labis na paggamit ng plastic, illegal logging at polusyon sa hangin at tubig ay nagdudulot ng malawakang pinsala sa kalikasan at nagbubunga ng mga sakuna. At higit sa lahat, ang kriminalidad at kawalan ng katarungan ay nagdudulot ng takot at kawalan ng seguridad sa maraming komunidad. Ang maraming mga krimen ay nananatiling hindi nalulutas na nagbibigay daan sa patuloy na paglaganap ng karahasan at katiwalian. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, may pag-asa. Ang mga Pilipino ay matatag at masipag. Sa pagtutulungan at tamang pamamahala, malalampasan natin ang mga problemang ito at magtulungan upang makamit ang mas maunlad at matarungang lipunan para sa lahat. Kaya't magkaisa tayo, magtulungan at magkaisa upang mabigyan ng solusyon ang mga hamong ito. Sa bawat hakbang na ating gagawin, may pag-asa at kinabukasan na mas maganda para sa ating bansa. Ako si Unbox at dito nagtatapos ang ating maikling paglalakbay sa ilan sa mga pinakamatinding problema sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyong panonood at mabuhay ang Pilipinas!